Tagos ang kilig kahapon sa Thanksgiving presscon ni Senador Lito Lapid and Chief Operating Officer of the Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, TIEZA, Chair Mark Lapid kahapon. Ito ay dahil ayaw tantanan ang love team nina Senador Lito and Lorna Tolentino na grabe nga ang epekto sa mga manunood ng FPJ's Batang Quiapo na parang sila na talaga. Lalo na sa mga eksenang may kissing scene pa sila ni MS. LT. Natatawa si Senador Lapid, pero inulit niya na wala talaga silang relasyon dahil may asawa siya na madalas nga raw siyang tinatanong tungkol dito. Bukod sa kilig, aminado ang senador na malaking karangalan sa kanya natanggap pa rin ng mga tao na may ka-love team siya kahit lolo na siya at senior citizen. Sa showbiz, siguro ako na ang pinakamatandang may ka-love team. Mabuti tinatanggap ako, eh lolo na ko, eh. Senior citizen na, tinatanggap pa rin na may ka-love team ako. Isang karangalan yan. Icon na nga ako pagkatapos ni Eddie Garcia, eh. Pagkatapos ni Eddie Garcia, ako na ang pinakamatandang action star, kung tutuusin, 70 na po tayo at tinatangkilik pa rin. Parang ang tingin ko, teenager pa kami, yung PrimAnda, Primo and Amanda, ang lakas-lakas, laging pinag-uusapan. Nagpapasalamat din ako sa pamilya ko, naiintindihan nila ang trabaho ko, sabi niyang natatawa kahapon. At nagbiro pa siya, ang dami nang naghiwa-hiwalay dyan, pero yung PrimAnda, matibay. Matibay yung love team. Love team lang ha. Pero hanggang ganun nga lang daw kahit sinasabing madalas nitong dalhan ng food from Pampanga at magkasama silang kumakain sa tent sa taping ng Batang Quiapo ng magaling na actress. Si Lorna, single siya. Pwede siyang mag-boyfriend, pwede siyang mag-asawa. Eh ako, hindi na ako pwede. Yung sa amin, kilati na lang bilang love team. Kasi nga, may asawa ako, nakatali ako. Common knowledge sa showbiz na hindi masyadong favor si Nay Lolit Solis sa nasabing love team nila. Manay Lolit, huwag mo na ulitin yun, ha? Pabirong sabi niya sa manager. Ang daming naniniwala sa'yo, eh. Pati si misis, naaapektuhan sa'yo, ayaw sa'yo ni Manay Lolit, pinipilit mo sarili mo, sabi sa kin. Bakit, siya ba pakikisamahan ko? Sabi ko, apela ni Senador Lito kay Nay Lolit. Kaya naman talagang hagalpakan ang lahat. Sabi nga raw ng misis ng aktor, politiko, gusto ko lang malaman niyo ang exact words na sinabi ng nanay ko sa kanya kung kelan tumanda ang tatay mo, saka lumandi dun sa TV. Nagka-love team, rebelasyon ni Mark. Kaya lang, tiyak made-depress ang fans nila dahil tatapusin muna ang PrimAnda love team dahil kakandidato ulit ang veteran actor, politician. Bawal na po kasi ang lumabas, sa TV or movie projects. Nasa batas po yan ng Comelec, Commission on Election, paliwanag pa ng senador sa Christmas Get-Together with the Entertainment Press na ginanap noong Tuesday.
Ayaw namin talaga na mawala sa Batang Quiapo pero kailangang kailangan talaga dahil nasa batas po yan, hindi na po pwedeng lumabas. Nakakalungkot man po pero kailangan, eh,” sabi pa niya.